Hello guys, good afternoon. Sa video na to guys, i-share ko sa inyo ba't pwede mong magustuhan si Big Bro kasi hindi ako mag-join sa ganitong company kung hindi ko talaga siya super nagustuhan. So pioneering siya, May 19 lang siya nag-start. So kung i-apply mo yung law of first at mauna ka talaga na magposisyon saka makapag-build ng malakas na network kay Big Bro, possible ilang buwan pa lang pwede mo nang mahit yung first million goal mo. So dahil pioneering talaga siya, nag-grab na ako ng opportunity mag-join sa company na to. Sa income source naman guys, may, syempre sa referrals tayo, may watching videos kay Big Bro, may e-loading. Yung makuha mong product, pwede mong iset, meron ka pa din doon income. So meron siyang total 10 ways to earn. Yung referral dito guys, pwedeng maging optional kasi pwede ka namang mag-pay out through watching the videos. Pero kung gusto mo talaga ng passive income, mas lakasan mo yung referrals mo kasi mas maganda ang commission doon. <clears throat> Multiple unlimited accounts per member or per pangalan. Sa ngayon, naka-promo siya dahil nga pioneering, nagbi-build pa lang talaga ng malaking network yung company. Sa isang pangalan, pwede kang mag-open ng napakaraming accounts. So, ang income kasi dito is per account. Per account, manunood ka. Per account, meron kang welcome reward. Per account, yung 1,000 mo, ay yung 1,500 mo, magiging 2,500 siya. Kasi nga, di ba, ang welcome reward is 1,000. In 10 days na panunood ng mga videos without fail, magkakaroon ka ng 1,500. So, kung marami kang account, nakukunin mo siya ng 1,500, maraming account ang magiging 2,500. So, ganun siya guys. Kung kaya nyo makapag-avail ng mas maraming account, optional, kung kaya nyo lang talaga is go ka talaga doon. Isa pang nagustuhan ko bakit grinab ko yung opportunity ni Big Bro, meron na siya agad office sa Cubao. At agad-agad, kahit wala pa siyang 1 month, meron na siyang available products na kapag nag-payout ka doon sa office, makukuha mo na agad yung products mo. Mabebenta mo agad yun. Saka walang shipping. So, no invites, pwede makapag-payout. So, dito ko lang siya napatunayan kay Big Bro. Kasi sa mga previous networking or MLM company ko, massive referrals talaga para kumita or para makapag first payout ka, dapat talaga meron kang mga referral. So, dito kay Big Bro, watching ka lang ng mga video sa YouTube, pwede mo nang mai-payout. How much more kung nakakapag-refer ka ng mga taong gusto din na kahit no invites ay makapag-payout. So, kung ganito ang nature ng business na ino-offer mo sa mga tao, Mataas ang possibility na mapa-join mo sila kasi maraming tamad ngayon na gusto lang mag-join, walang gawin, gusto mag-payout. So, possible yun kay Big Bro na mag-join sila, manood sila ng video, pi-payout sila. So, imagine mo kung magbi-build ka ng network, lahat mga tamad, manonood lang. Dahil nga ma-experience nila yung legit na pag-payout without inviting, mabilis silang makakahikayat kasi kailangan makapag-income sila ng malakas. So, that's through referral. Pwera pa yung panunood ng video. So guys, nagustuhan ko din dito yung unlimited maximum account at the moment kasi promo yun siya ng company. So, dati kasi pag may mga nakausap akong team builder, tinatanong nila, "Ma'am, ilan yung maximum account?" So, 15 lang ang maximum account ng ibang company, 31 accounts, gusto mo man magdagdag under your name, hindi na talaga pwede. So, i-grab mo yung opportunity ngayon na makapag-add as many accounts as you can kay Big Bro. Kasi manunood ka, magkakaroon ng income yun. At the same time, kapag nag-build ka ng team, ilalagay mo sa ilalim ng genealogy mo, massive income ang mararanasan mo after ilang months dahil doon sa unlimited pairing bonus. Kasi binary tayo, guys. Binary system. Lahat ng MLM na binary system, mabilis mong mahit ang first million mo. So, kaya ako nag-ipon ng pera para makapag super multiple accounts. Kasi after 10 days, mabilis mo lang din siya makukuha. Basta matapos mo yung panonood mo ng mga videos in 10 days, once a day ka lang manonood ng video sa isang account, hindi siya maglalast ng 15 seconds. So, ang ganda guys, matry nyo. Puntahan nyo yung YouTube channel ko, nandun yung mga video tutorial para mas lalo mo itong maunawaan. Tapos, meron na din siyang mga gadgets and car incentives. So ito, top earner ka na, may unlimited income ka na sa watching, may unlimited income ka na sa referrals mo. Yung gadgets and car incentives, pwede mo siyang makuha for free. Bonus na lang talaga siya. Kung multiple accounts ka at builder ka, mabilis mong mahihit ang first million mo kay Big Bro kasi nga, as of now, naka 63 accounts pa lang ako. Yung ibang kasabayan ko, mga 120 accounts ang hinahataw nila ngayon. So, ang ginagawa nila after 10 days, nag-e-encash sila Monday. Pagdating ng Friday, kuha nila yung payout nila. I-rolling nila yun, kumukuha sila ulit ng ibang accounts para manood sila ulit after 10 days, tapos payout ulit, tapos payout ulit. Rolling ang ginagawa nila.
So, imagine mo meron kang 63 accounts kay Big Bro. May income ka na sa watching, may income ka pa sa binary, sa mga commission, sa mga referral commission, sa mga bonuses. Guys, very clear ha, iba ang income mo sa watching nang walang ginagawang inviting, pay out ka. Through watching lang the videos. Pero kung magkakaroon ka ng mga referrals, additional income yun. Optional, sa mga tamad, manood lang po, tapos mag-pay out, tapos ibenta yung products nila, or sabayan mo ng pag-introduce ng business sa mga gusto din na gaya mo, walang gagawin, eh, manunood lang, gusto mag-pay out. Lalo na yung mga around Cubao, pwedeng-pwede tayong mag-meet up sa office para mas ma-orient ko kayo. May bawas po ba ang 250 na makukuha? Opo, meron po. So, di ba, ang one account mo is 1,500. Meron kang 1,000 na welcome reward. Meron kang 1,500 sa panonood ng video for 10 days. So, magiging 2,500 yung 1,500 mo after 10 days. Yung 500 sa total na 2,500, yung 500 doon is magiging products. Kasi lahat ng networking, pag sinabi nilang walang products, scam ang tingin nila. So tayo, agad-agad, meron kang makukuhang products. 500 worth of products. So may natitira kang 2,000. Yung 2,000 mo, ang 1,000 doon is yung welcome reward. Yun ang ililess nila ng 10%. So 100 ang mababawas doon. And then magkakaroon pa ng less na 60 pesos sa processing fee. So, eto na ang calculation nun. Yung 2,000 mo, mababawasan ng 500 to 5. Tama ba? 2,000. Yung 2,500 mo, mababawasan ng 500. So, 2,000 siya minus 100 minus 60 pesos. Meron kang 1,840. Ito yung cash mo, linis na siya. So, ito siya. 2,000, blah, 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 blah. May products ka pa. So, ang ROI mo, ROI sa 1,500, magiging 1,840 siya plus products. Pag nabenta mo yung products, income pa din yun. So, hindi ka nalugi. Imagine mo, in 10 days, yung 1,500 mo, magiging 1,840. Wala nang kaltas. Ito yung pinaka-total na. Tapos with products ka pa. So, imagine mo kung meron kang 15 accounts times 1840.
Ito na yung kikitain ng 1.5 mo. So, ito. 1840 minus 1.5 na puhunan mo. Malinis yung 340, yung 340 income mo ito per account. Ito guys, watching pa lang to. Watching pa lang. Meron pa tayong binary pairing bonus na kapag naka-multiple accounts ka, may kikitain ka pa din sa pairing bonus, sa indirect, sa leadership, sa line-up royalty, sa upline reward. Kahit yung mga multiple accounts mo ay sarili mo, as in owned mo talaga yung mga accounts, wala ka pang referral, may additional income ka pa sa mga bumabanggang accounts mo under your binary tree or genealogy. So, ganun siya, ba't ko siya nagustuhan? Mabilis lang tong i-offer kasi mas madami ang interesado na manood lang, tapos kikita at magpe-payout. How much more kung makakahanap ka ng mga leader na builder na gustong manood, kumita, gustong mag-refer, kumita. Kasi mai-encounter mo sa online, ay, may referral, ayoko niyan. Ito i-offer mo. No invites, no referral, 2.5 na yung 1.5 mo after 10 days, pwede mo nang ma-pay out with products. No invite, turn your 1.5 into 2.5, manunood ka lang. Manunood ka lang, may payout na, may products ka pa. So, ganun yung mga pinapost ko. No invite, watch and earn, pwede na maka-payout, PME. So, ganun lang yung mga teaser na pinapost ko. So, pag may interested, pinapapanood sila ng YouTube videos ko about Big Bro para mas maunawaan nila. So, paulit-ulit lang na pagpo-post, pagbigay ng information, referral, malay mo makahanap ka ng mga gusto din ng ganitong klase ng business. So, ito yung mga ibang reasons ba't nagustuhan ko si Big Bro at very sure ako magugustuhan mo din si Big Bro dahil sa mga reasons na to. Thank you guys!